Ga, may tatanong ako sa'yo.
Mm. Ano yun?
Tatanungin kita, sana masagot mo.
Oo nga, bilisan mo.
Ito. Si Juan,
Ah.
umakyat ng puno.
Mm.
May tatlong ibon na nandun.
<laughs> Ah, tapos?
Oo. Pinektusan niya yung isa.
Mm.
Pinektusan naman yung isa.
Mm.
Nahulog yung dalawa.
Mm.
Nasaan yung isa?
Tumalbog, malamang. Pinagtusan eh.
<laughs>
Ganun nga dali. Ako na magtanong.
Oh, sige, sige.
Kung masagot mo, bibigyan kita ng five K.
We, ako yung nagtatanong, ako bibigyan mo price?
Mm. Oo nga.
Paano ka nagkapera? May pera ka ba?
May pera ako, gagi.
Mm, mm, niloloko mo lang ako eh.
Ito. Pakita ko sa'yo, oh. Mm.
Eh, oo nga no. Legit, paano?
Mm. Yung link na sa comment section.